Yan mga ka-trip, update sa Ilog Pasig. Yan. Malalim pa rin yung tubig and then nag-ibang kulay na siya. Nagkulay putik na. Pero dry na mga ka-trip. Ayan o, may araw na. Lumabas na si Haring Araw. Tsaka dry na yung mga daanan. Tsaka yung dinaanan natin kahapon na masyadong lubog. Ngayon na, uh, ayan o, wala nang baha. Sana tuloy-tuloy na. Try tayo ng jeep. Luma na, no? Ayan, nandito na tayo sa Santa Cruz mga ka-trip, Plaza Fair. Yung dating mall. Santa Cruz nga. Saradong Isetan. Sarado pa. Mga katrip, sarado yung Isetan. Uh, Santa Cruz. Ayan yung S M. Bukas pa yata.
Sarado pa kasi. Ay,
Oh, tina. Tanong tayo. Ayan, S M Quiapo.
kasi yun yung basement niya siguro.
Ayan mga katrip, update dito sa Quiapo. Ito na yung Quiapo ngayon. Ah, tawag dito. Mabuti na lang hindi na rin baha dito. Mga puro changi-changi, puro damitan dito sa part na to. Ito yung sikat na ano, pansitan. Sotanghon dito. Tara. Ayan, dito na naman tayo. Quiapo, Manila. Ayan mga ka-trip, ito yung ganap sa Quiapo. Na pupunta tayo ng Isetan Recto naman. Ayan. Ah, buti wala nang baha dito mga ka-trip. Ayan o. Ah, dry na dry na yung daanan. Ito yung gilid ng simbahan. Simbahan ng Quiapo. Ayan. Ayan mga ka-trip, mula Quiapo, lakarin natin papunta dun sa Recto. Recto Isetan. Ayan. Mukhang uulan na naman yata. Tara ka, bilis. Ha? Kaya mga ka-trip, dito na tayo sa Raon kasi bibili tayo ng martilyo. Nakabili tayo, hanap tayo ng martilyo.
Raon na to, Raon. Raon, Quiapo. Sana may martilyo tayo makita. Tara, let's go. Ayan, both side dyan, oh, bilihan yan ng mga mumurahin dito. Karaoke, kung ano-ano. Mura yan. Kaya pag ano kayo, takay ng Raon. Mga motor, oh. Gilingan lang ko. Pero wala akong nakita martilyo. Meron yan. Hanap tayo. <laughs>
Ah,
Mga trip, may mga pako pa dito. Magkano to?
thirty-five, tatlo sandaan.
Sandaan isang bugkos?
Hindi, tatlo sandaan.
Akala ko sandaan isang bugkos. Ah, tatlo isang daan. Aga, gusto mo?
Ikaw, ilan?
Adobo natin.
Ilan?
Isa lang. Tatlong piraso.
Ha?
Tatlong piraso.
Boss, putulan ko ng konti. Gusto mo? Putulan.
Para hindi naman magagamit yan.
Eh, dadalawahin ko plastic ito.
Bili tayo ng pako mga katrip. Dito lang yan, oh.
Sa isa na.
Malapit na Isetan. Ah, Isetan na pala.
Ay, oo nga, bago pala. Bago
Ito na pala yung Isetan mga katrip, oh. Bago na. Bagong renovate yung Isetan, di ba? Eh mga katrip, ito yung L R T. Ah, dito na yung Isetan. L R T two pala to. Tawag dito. Nakabili tayo ng pako. Pako, pako. Wala yatang ilaw dito sa Isetan. Yan. Grocery, no? Tawag natin. Ah, ayan sa loob, uh, hanap natin yung grocery. Sarado pa. Ah, sarado pa mga katrip. Ano na siya? Kasi nga umuulan. Alam mo. Wala pang kuryente. Oo, wala pa silang kuryente. Pero okay pa naman yung aircon. Malamig pa.